Kilalanin natin ang pinag-ugatan na sina Mamay Ingo at Nanay Matia na pinagmula ng Ramos Almares Clan, ang pamilya ng mga magaganda at gwapo na sina Nanay Sidang, Nanay Miliana, Mamay Pasi, Nanay Anday, Nanay Kaling, Nanay Cresing, Nanay Pasita, Nanay Maria, Nanay Ingay, Mamay Belen, Nanay Gulo. Ang reunion na ito inorganisa ni Tio Lupe Torres na hiniling ng labing isang pamilya noong twenty nineteen at hindi lang matuloy-tuloy ng dahil sa pandemya na napagkasunduang ituloy pag wala ng pandemya at ang bawat impormasyon ay inilagay sa Ramos Clan Admin na may tigi-isang kinatawan sa bawat pamilya.
Sa dami ng ating angkan, kung kaya tinatanggap namin kayo sa bulwagang ito, pagdiriwang ng kauna-unahang pinakamalaking Grand Reunion, Reunion ng Almares Ramos Clan twenty twenty-three. Mabuhay tayong lahat! Shalom!
Mga nagtipon sa iisang lugar para makilala ang bawat isa. Kulitan at sayawan
Teka muna, ang kodigo ko.
na handog ng Ramos Almares Clan.
Isidra Family! Ready, go!
Yan, game na game si tatay! Daig! Yan! Yan! Ang daming pansin! O, palakpakan natin yan! Oh, thank you po! Alright, thank you!
Na pinagmulan ng lahi ng magaganda at gwapo.
Next family! Let's give it up for, huwag niyo ako ipapahiya, Maroon family, the Christian family! Ready, go!
Na may angking galing para makipagtagisan
Partida, may jet lag pa yan! May jet lag pa yan! May balik pa yan! Ah, may sinasayaw kayo! Sayaw! Wow! Sayaw! Ah! Ay, mamaya iinom ng microphone ang Alaxan. Ah, yan! Naku po! Nasa stage na! Okay, thank you!
ng mga talento sa bawat isa.
Ng kulay nila ay comfort. Let's give it up for Maria Family! Siya nga naman eh, hindi nakapunta sa una, ay kagagaling palang sumayaw. Yan!
At hindi nawawala sa pamilya ang may natatanging kakwelahan.
Pwede sumama kayong lahat at tinawag ang Masita. Sumama kayong lahat. Dahil nagtutulong ang nanay, Wala kaming anak. Ah, request lahat kayo!
Dahil kakaunti sila,
Woo! Dito po sa harapan. Tayo kayong lahat. May
sama-sama tayo makisayaw.
request sa atin, hindi ang pamilya ay nagkakaisa. Tayo, tayo, lahat!
Papahuli ka pa ba? Kung pinapupunta na sa entablado? Magpapahuli ba ang may pinakamaraming angkan
Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 choy.
pagdating sa sayawan? Bawat kulay may handang galak. At merong dalawang pinakahuling
Now, papatalo ko ba ang last family na tatawagin ko? So, sila ay may request. Ah, dapat daw, kasama daw nila sumayaw ang pamilya ng Mamay Luneng. Okay, kasi kukunti lang sila. Oh, let's, okay, so inayayan ko kayo. Ngayon, let's get it up, go! The Lion family! It's family!
pamilya na magtatagisan,
Yeah, go!
Pagbubukas muli ng entablado.
So mag-o-open po tayo ng ating ng dance floor. So kanya-kanyang sayaw.
Mata para pumili ng mahusay sumayaw.
Meron po diyang mga mata na pipili ng best dancer for male and female. So, galingan niyo po at kayo po ay mananalo ng cash prize.
Magpapahuli ka pa ba?
O wala yung pamilyang iba. Wala bang, sa wala bang sasabay dito? one thousand din po yan. Sayang po yan. Okay po, sige po. Lahat, lahat po. Lahat po sumayaw. So pipili po kami ng isa sa babae at isa sa lalaki na mananalo po ng one thousand pesos. Okay, sayaw! Okay.
Ang bawat isa may taglay na indak.
Ngayon ako naniniwala na talaga naman ang mga taga Batangas, San Juan ay talaga naman napakagagaling sumayaw. Come on! Lahat po, makijoin!
Sino kaya ang mapipili?
Sa pagpili kung sino yung mananalo ng best female and male dancer.
Lahat ng kulay bidang-bida sa entablado.
Okay! Okay, sige, sige! Lahat, lahat sumayaw! Sayaw, sayaw! Oh!
Dahil bawal ang K J, kaya lahat ay sasayaw.
Okay!
Lahat sila ay pababa ng pababa.
Go! Ayan na! Diyan kayo malalaman kung sino magaling magbudol.
Wow!
Ang kanilang budots.
ten minutes na napuputol.
Mas marami, mas masaya. Mababata man, game. Marami din ang pwedeng mapili.
Beijing Tintin. Beijing Tintin. Okay. Thank you very much. Moving on sa ating program kasi kailangan dire-diretso na po tayo. Ano po? So, pupunta na po tayo sa ating presentation ng bawat pamilya.
Handa na ba ang lahat?
Kahit pala, upo na lang po tayo.
Mga tagisan para
Palakpakan po natin mula sa pamilya ni Fernanda Family.
Ihandog sa mga mamay at nanay.
Sobrang ako'y kinakabahan. Sa mga nanay na nagmamahal sa kanilang mga anak. Gawin mo ng mapagmahal na totoo. Sa puso ko.
Kahit saang dako ng pamilya may taglay na talento.
Itong mga taga rito lahat ay pinsan ko. Ako po'y taga Bicol. Ito po ay ginawa kong kanta para sa inyo. Ito po ay cha-cha.
Okay, yan. Muli po, palakpakan po natin mula kay Isidro Family.
Tawag mo'y malambot. Cha-cha sayaw. Cha-cha.
Mga kamay.
Hindi lang sa sayawan may bubuga, kundi sa kantahan din.
Ayan, mula sa Emiliano Family. You're Since everybody's got a price, I wanna go sleep at night. Where the hip hop first and the trip hop second, just stop for a minute. Smile, why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Got a shape for your hat and your heels so high you can't even have a good time. Everybody looks to the left, left. Everybody looks to the right. Can you feel that? Yeah, we feel real love. Sing with me. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. World dance. Forget about the price tag.
Mapananay man o anak. Grupo na magpipinsan, may handog na sayaw para sa atin. Sila ay nagmula sa magaganda at gwapong lahi ng Maria Lucas family.
Mula sa magaganda at gwapong angkan, Maria Lucas Family.
Kahit mas bata man, hindi papahuli.
Palakpakan po natin.
Kwento mula sa Nanay Matia.
Performer po ngayong hapon, wala pong iba, kundi po sa family Pasita po.
Ako ang inyong Nanay Matia. Alam ninyo, kanina pa ako dito na nakamasid sa inyong ginagawa. Maligayang maligaya ako sa aking mga apo, sa aking mga apo sa tuhod, alak-alakan. Ako lang ang pinayagan ng uh, ating Panginoong Jesus na dumalaw dito sa lupa upang saksihan ang unang family reunion.
Kahit sila ang huli, may baon silang pasabog.
Magandang hapon po sa inyong lahat! Ramos Alvarez Clan. Naku, napakasaya ng pamilyang to. Talaga naman, kakagwapo, kakaganda, kakagaling, mga talented. Kami naman ang inyong tignan, ang Pacifico Clan. At talaga naman, hindi rin magpapatalo.
At hindi matatapos ang reunion kung walang salo-salo.
Lần đầu mà mình quay quay. Anh ơi anh à, anh bắt bùa gì mà lại làm em yêu? Quay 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 quay, sao mới gặp lần đầu mà đầu mình quay quay. Anh ơi anh à, anh bắt bùa gì mà lại làm em yêu vậy? Baby baby, em nói từ đầu baby can you stay? Mai đi coi ngày, xem cái ngày nào thì nhà mình đóng con vậy. Nếu như một câu nói có thể khiến anh vui, sẽ suốt ngày luôn nói không ngừng để anh.